Limang katotohanan sa Bibliya tungkol sa asin na hindi pa nailalantad sa iyo. Alam mo bang ang asin o yung simpleng asin sa kusina ay may napakalalim na kahulugan sa Bibliya? At kung hindi mo alam to, baka hindi mo rin alam kung gaano ka kahalaga sa paningin ng Diyos. Handa ka na bang matuklasan kung bakit tinawag kang asin ng mundo ni Jesus mismo? Kung gusto mo ang ganitong klase ng content, ay huwag kalimutang like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Tara, at ating alamin ang limang katotohanan sa Bibliya tungkol sa asin na hindi pa nailalantad sa iyo. Kapag iniisip natin ang asin, ang pumapasok agad sa isip natin ay pampalasa, yung nagpapasarap sa pagkain. Pero sa Bibliya, ang asin ay may mas malalim pang kahulugan. Ginagamit ito bilang simbolo ng kasunduan, paglilinis, sakripisyo at presensya ng Diyos. At sa gitna ng lahat ng ito, sinabi mismo ni Jesus, kayo ang asin ng mundo. Pero bakit nga ba asin? Anong ibig sabihin nito para sa atin bilang mga tagasunod niya? Paano natin maisa sa buhay ang ganitong pagkakakilanlan sa mundo ngayon? Sa Lumang Tipan, ang asin ay mahalagang bahagi ng mga tipan o kasunduan. Sa aklat ng Levitico chapter two verse thirteen, inutos ng Diyos na ang bawat handog ay dapat lagyan ng asin. Sabi niya, at titimplahan mo ng asin ang lahat ng alay na iyong handog na harina, ni huwag mong titiising magkulang sa iyong handog na harina, ng asin ng tipan ng iyong Diyos. Lahat ng alay mo'y ihahandog mong may asin. Ang asin dito ay sumisimbolo sa pangmatagalang kasunduan, isang walang hanggang pangako. Ipinapakita nito na kapag gumawa ang Diyos ng tipan, hindi siya basta-basta sumusuko. Ito'y matibay, totoo at may bisa. At bilang asin ng mundo, tinatawag tayong maging mga tagapag-ingat ng mga pangakong ito, maging buhay na patotoo ng katapatan ng Diyos. At dahil noong unang panahon, wala pang refrigerator, kaya asin ang ginagamit para mapreserba ang pagkain. Pinipigilan kasi nito ang pagkasira at nabubulok. Kaya naman ganoon din tayo dapat bilang mga Kristiyano. Sa isang mundong mabilis mabulok sa kasamaan, tinatawag tayong maging tagapigil sa pagkalat ng kasalanan. Ang presensya natin sa mundo ay dapat magdala ng pagbabago, paglilinis at katuwiran.
Sabi sa ikalawang aklat ng mga hari chapter two verse nineteen to twenty-two, at sinabi ng mga lalaki sa bayan kay Eliseo, "Tingnan mo, isinasamo namin sa iyo na ang kalagayan ng bayang ito ay maligaya, gaya ng nakikita ng aking Panginoon. Ngunit ang tubig ay masama, at ang lupa ay nagpapalagas ng bunga." At kaniyang sinabi, "Dalhan ninyo ako ng isang bagong banga at sidlan ninyo ng asin." At kanilang dinala sa kaniya. At siya'y naparoon sa bukal ng tubig, at hinagisan niya ng asin. At nagsabi, "Ganito ang sabi ng Panginoon, aking pinabuti ang tubig na ito. Hindi na magkakaroon mula rito ng kamatayan pa o pagkalagas ng bunga." Sa gayo'y bumuti ang tubig hanggang sa araw na ito, ayon sa salita ni Eliseo na kaniyang sinalita. Ang asin ay naging instrumento ng kagalingan, kaya bilang asin ng mundo, tinatawag tayong maging daluyan ng kagalingan at biyaya ng Diyos. Ngayon, balikan naman natin ang mismong mga salita ni Jesus. Sa aklat ni Mateo chapter five verse thirteen, sinabi niya, "Kayo ang asin ng mundo, pero kung mawalan ng alat ang asin, paano pa ito mapapaalat muli? Wala na itong silbi kundi itapon at yurakan ng mga tao." Dito, direkta tayong kinakausap ni Jesus. Hindi siya nagbibigay ng mungkahi lang, isa itong deklarasyon ng ating pagkakakilanlan. Tayo ang asin ng mundo. Tinawag tayong magpreserba, maglinis, at bigyan ng lasa ang mundo gamit ang katuwiran at pag-ibig ng Diyos. Ang asin ay nagbibigay ng lasa, wala ito, ang pagkain ay matabang. Ganoon din, kapag wala ang mga anak ng Diyos, ang mundo ay nagiging pugad ng kasamaan at espiritual na pagkatuyot. Nandito tayo para gumawa ng pagbabago, tumayo laban sa kasamaan, ipahayag ang katotohanan, mamuhay ng may kabanalan, pero may babala si Jesus, kung mawalan ng alat ang asin, ibig sabihin na ito ay ang pagbibigay sa kasalanan, ang pagkalimot sa ating tunay na pagkakaiba bilang bayan ng Diyos. Kapag nakisama na tayo sa mundo, tinanggap na natin ang mga pamantayan nito at tinalikuran ang katotohanan ng Diyos. Nawawala ang ating alat. Nawawalan tayo ng bisa. At sabi ni Jesus, ang ganitong asin ay wala ng silbi. Ito ay paalala para sa atin na manatiling tapat, bantayan ang ating kalinisan at panibaguhin ang ating dedikasyon bilang tunay na tagasunod ni Kristo. Kaibigan, maaaring ang asin ay maliit lang pero malakas ang epekto. Ganon din tayo sa mundong ito.
Hindi kailangang maging sikat o malaki ang pangalan para makaapekto. Ang mahalaga, maalat ka pa ba? Ikaw ba'y nagbibigay lasa sa mundong ito? O unti-unti ka nang natutunaw sa kalakaran ng sanlibutan? Gaya ng asin sa tipan, paalala ito na ang ating relasyon sa Diyos ay hindi pansamantala. Ito ay panghabambuhay. Maging matapat ka sa iyong pananampalataya sa gitna man ng tukso at kaguluhan. At gaya ng ginawa ni Eliseo sa tubig na may lason, pwede rin tayong maging kasangkapan ng Diyos para sa kagalingan ng iba. Maaring sa pamamagitan ng payo, pag-unawa o simpleng pakikinig, maging instrumento ka ng kagalingan ng Diyos sa mundo. Ngayong alam mo na kung gaano ka kahalaga sa plano ng Diyos, ang tanong, magiging alat ka ba ng mundo o magiging wala ng silbi? At kung hindi pa, hindi pa huli ang lahat. Hilingin mo sa Diyos na ibalik ang iyong alat. Ipagdasal mo na muli kang mapuspos ng kanyang espiritu para magningning ka muli sa gitna ng kadiliman, sapagkat ang mundo ay nangangailangan ng asin na totoo. Mga taong may pusong tapat, may paninindigan, at may pag-ibig na mula sa Diyos. At baka ikaw na ang hinihintay ng mundong ito. Naway nagustuhan mo ang video na tinalakay natin ngayon hanggang sa muli nating paglalakbay sa kasaysayan ng Bibliya.